RS po sa lahat ng mga bumabiyahe, mga riders. Dahil po medyo madulas-dulas po ang kalsada ngayon. Doble ingat po tayo. At message ko lang po sa lahat po ng mga ka-riders ko na Move It, o di kaya Angkas, o di kaya Joyride. Ito lagi natin tatandaan, hindi po tayo magkakaaway o hindi po tayo magkakompetensya. Hindi po tayo nakipagpaligsahan, pabilisan sa kalsada. Isa lang po ang hangarin natin, kaya tayo magtutulungan. Dahil iisa lang po ang nais natin sa buhay, kumikita para sa pamilya. Huwag po natin isipin, kulay red yan. Kakompetensya natin, kalaban natin yan. O kulay blue yan. O kulay red, kulay blue, kulay, o anumang kulay. Yan guys. Sila po hindi po natin kakompetensya, kundi makasama natin yan. Kaya tayong lahat, magtutulungan tayo, magkakapatid tayo sa kalsada, magkasama tayong naghanap buhay para sa pamilya, para may pangtustos tayo araw-araw. Kaya tayong lahat, pantay-pantay lang. Walang magaling, walang hindi magaling. Lahat, pantay lang tayo lahat. Kaya huwag nating isipin na iba tayo sa ibang kulay. Pare-pareho lang tayo. Kaya ito guys, mag-iingat po tayo lagi. Sa lahat po ng mga bumabiyahe, yan, pray ko na lagi tayong safe. Lalo na mga pasahero natin. Ay mga paps, yan message ni RIC Vlogs TV. Maraming maraming salamat sa inyo.